Nadagdagan pa ang mga artista na tatakbo sa eleksyon sa twenty twenty-five at ating alamin ang educational background ng ating mga hinahangaan na artista na nagnanais magsilbi sa bayan. The Philippines Showbiz List presents Educational Background ng mga artista na tatakbo sa eleksyon twenty twenty-five Part two. Willie Revillame. Matapos ang matagal na pagninilay-nilay at pagdarasal, nagpasya si Willie na kumandidato bilang senador sa twenty twenty-five election. Naabot niya ang deadline sa huling araw ng pag-file ng C O C sa Manila Hotel. Kung makakuha siya ng upuan sa Senado bilang isang independent candidate, sinabi ni Willie na lalaban siya para sa kapakanan ng mga mahihirap. Si Willie ay nakapagtapos ng high school at nag-aral ng kolehiyo sa Centro Escolar University. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya natapos noon dahil sa kakapusan sa pera. Anjo Yllana. Noong twenty fourteen, ibinalita ni Anjo ang kanyang pagbabalik eskwela kung saan siya nag-enroll sa College of Law ng New Era University. Sa panayam noon, inamin niya na ang kanyang desisyon na pumasok sa law school ay bahagyang kaugnay ng trabaho. Si Anjo na may degree sa business management ay nagsabing matagal na niyang iniisip ang pagbabalik sa law school at naghahanap ng pagkakataon na gawin ito. At makalipas ang walong taon, nagbabalik politika si Anjo kung saan ay naghain siya ng kanyang C O C bilang Vice Mayor ng Calamba, Laguna. Dati siyang nagsilbi bilang Vice Mayor at konsehal ng Parañaque City. Arron Villaflor. Pinagsabay ni Arron ang kanyang showbiz career at buhay estudyante. Noong twenty ten, binida niya ang pagpapatuloy niya ng kanyang pag-aaral kung saan siya nasa second year ng kursong management sa Kester Grant College sa Quezon City. Binanggit ni Arron na ang kahalagahan ng edukasyon ay bilin sa kanya ng mga magulang. Kapag nakapagtapos na anya ay wala ng problema. Mula sa showbiz ay susubukan naman ni Arron ang kanyang swerte sa politika. Noong October seven, formal siyang naghain ng kanyang C O C sa pagtakbo niya bilang board member ng ikalawang distrito ng Tarlac. Ara Mina. Kabilang sa naghain ng kandidatura noong October seven si Ara, kung saan ay sinamahan siya ng kanyang nakababatang kapatid na si Christine Reyes. Tumatakbo si Ara bilang councilor sa distrito ng Pasig City sa ilalim ng tiket ng negosyanteng si Sarah Discaya na makakalaban ng incumbent mayor ng Pasig City na si Vico Sotto. Sa Maryknoll College o Miriam College nag-aral si Ara ng preschool. Mula grade one hanggang grade four ay sa Alice in Wonderland School siya nag-aral at lumipat naman sa Roosevelt College sa Marikina noong grade five at grade six siya. Sa Saint Bridget's School and Morning Dew Montessori naman nagtapos ng high school si Ara. Graduate siya bilang second honorable mention at nakakuha ng mga awards na Most Cooperative, Miss Friendship at Miss Talent sa high school. Pero hindi na siya nakapag-college dahil pumasok na siya noon sa showbiz.
Cai Cortez. Ang mahalal na konsehal ng Taytay Rizal, ang pangarap ng komedya na si Cai Cortez. Nagsumite siya ng kanyang Certificate of Candidacy noong October seven. Tatlong araw bago nagdeklara si Cai ng kandidatura, nanumpa muna siya bilang opisyal na miyembro ng Nationalist People's Coalition na isa sa kanyang mga hakbang sa pagpasok sa mundo ng politika at public service. Nagtapos si Cai ng kursong Theater Arts sa University of the Philippines, Diliman. Zanjoe Marudo. Bago maging aktor, nagkaroon si Zanjoe ng maikling karera sa basketball. Mula elementary hanggang high school, naglaro siya sa varsity team ng basketball sa impluwensya ng kanyang kapatid na si Zandro. Kasama siya ng San Sebastian College Staglets na naglalaro sa N C A A. Nakumpleto ni Zanjoe ang kanyang high school education dahil sa isang varsity scholarship. Sa kasamaang palad, hindi siya nakakuha ng parehong financial assistance sa kolehiyo. Dahil dito, napilitan siyang huminto sa kanyang pag-aaral. Sa ngayon, ibang larangan naman ang kanyang tatahakin. Si Zanjoe ang karagdagan sa listahan ng mga personalidad mula sa showbiz na susubukan ang kapalaran sa halalan sa May twenty twenty-five. Personal na naghain si Zanjoe ng Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance bilang second nominee ng party list na ASAP na o Alyansa laban sa Substance Abuse para sa Bagong Pilipinas Natin noong October five. Ejay Falcon. Sa huling araw ng pagsumite ng Certificate of Candidacy, inihain ni E J ang kanyang kandidatura sa opisina ng COMELEC sa Calapan City. Hindi na siya tatakbo para sa pangalawang termino bilang vice-gobernador ng Oriental Mindoro. Sa halip, nag-file siya ng C O C para sa posisyon bilang kinatawan ng second District ng Oriental Mindoro. Nagsimula si E J sa kolehiyo noong two thousand seven sa University of Manila na kumukuha ng degree sa Hotel and Restaurant Management na may layuning makakuha ng trabaho sa ibang bansa. Gayunpaman, dahil sa mga hamon sa pera, napilitan siyang huminto. Hindi nagtagal, sumali siya sa Pinoy Big Brother na nagbago ng takbo ng kanyang buhay. Pinatunayan ni E J na hindi kailanman huli ang lahat para tapusin ang pag-aaral. Noong August thirty, twenty twenty-four, masaya niyang binahagi na siya ay nakapagtapos na sa kolehiyo kung saan ay tinanggap niya ang kanyang diploma sa Bachelor of Arts sa Political Science, major sa Local Government Administration mula sa University of Makati. Jeremy Marquez. Ang actor-turned-politician na si Jeremy Marquez na kasalukuyang nagsisilbing kapitan ng barangay sa B F Homes Parañaque, ang unang nominado naman ng Solo Parent Party List para sa twenty twenty-five elections. Kahit na pinasok ang politika at showbiz, hindi nawala kay Jeremy ang pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Noong twenty nineteen, nagtapos siya ng Bachelor of Science in Business Administration, majored in Human Resource Development Management degree sa University of Perpetual Help System Dalta, Las Piñas. Kumuha naman siya ng Master in Business Administration sa Ateneo Graduate School of Business mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Sinabi ni Jeremy na malaking impluwensya at inspirasyon ang nanay niyang si Francesca Siron dahil ito ang nagtanim sa kanyang murang isip noon tungkol sa kahalagahan ng edukasyon.
Joaquin Domagoso. Noong twenty nineteen, natapos ni Joaquin ang kanyang senior high school sa Southville International School and Colleges at kumukuha ng business entrepreneurship sa kolehiyo. Sa isang panayam, ibinahagi ni Joaquin na pinayagan lamang siyang pumasok sa showbiz sa isang kondisyon na hindi niya pababayaan ang kanyang pag-aaral. Sinabi niya na para sa kanyang amang si Isko Moreno, napakahalaga ng edukasyon kaya't sinisikap niyang mag-excel sa parehong trabaho at paaralan. Kasabay ng lahat ng ito, tatahakin na rin ni Joaquin ang politika. Ang maging konsehal ng unang distrito ng Maynila ang target niya para sa twenty twenty-five elections. Maricel Morales. Matapos ang halos anim na taong hiatus sa politika, ang dating beauty queen actress na kilala bilang Marang ay nagbabalik sa pamamagitan ng pagtakbo bilang konsehal sa Angeles City, Pampanga. Opisyal niyang inihain ang kanyang Certificate of Candidacy sa huling araw ng pagsusumite na nagmamarka ng kanyang hangaring muling pumasok sa political arena. Si Maricel ay dati na nagsilbi bilang konsehal sa loob ng siyam na taon at nakilala para sa kanyang mga kontribusyon sa komunidad. Noong twenty ten, kasabay ng kanyang panunungkulan, inihayag ni Maricel na bumalik siya sa kanyang pag-aaral kung saan ay kumuha siya ng law sa Angeles University Foundation. Angelica Jones. Ang aktres at former member ng Laguna Board na si Angelica Jones ay umaasang makabalik sa politika. Siya ay nag-file ng kanyang Certificate of Candidacy bilang board member ng ikatlong distrito ng Laguna. Ito ay isang posisyon na kanyang hinawakan mula twenty ten hanggang twenty sixteen at mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-one. Kilala si Angelica sa sablay niyang English, kaya siya pinag-uusapan lalo na nang tahakin niya ang politika. Pero hindi katulad noon, mahusay na siya mag-English ngayon dahil nag-invest daw talaga siya para hindi na siya pinagtatawanan nung manalo siyang board member ng Laguna. Nag-aral si Angelica sa Canossa College Elementary School sa San Pablo City, Laguna at sa Our Lord's Grace Montessori College High School, kung saan siya nagtapos mula sa Saint Benedictine International School sa Quezon City. Sa kolehiyo, nagtapos siya sa Philippine Christian University ng may degree sa Public Administration. Nag-aral din siya sa Asian Institute of Management sa Makati sa kursong Public Administration. Ngunit hindi siya tumigil sa pag-aaral at kumuha ng mga short courses sa G T Australia para sa Climate Change at Political Science sa U P Diliman. Bayani Agbayani. Naghain ng Certificate of Nomination and Acceptance ang comedian si Bayani Agbayani bilang second nominee ng Tupad Party List noong October six. Pagdating sa kanyang edukasyon, naroon ang pagpapahalaga ni Bayani na talagang ginapang niya mag-isa upang makapagtapos. Nag-aral si Bayani ng elementarya sa Tenement Elementary School at buong elementary level ay kaklase niya ang comedian din na si Michael V. Naging kaklase rin niya noong grade six ang pumanaw na komedyante na si Rene Requiestas.
Inamin ni Bayani na nagbenta siya ng mais at iba pang produkto bago pumunta sa paaralan noong siya nasa elementarya. Bagamat hindi siya taga Maynila, nag-enroll siya sa Aurelio School para sa high school. Orihinal na mula si Bayani sa F T I Taguig, ngunit nang siya nag-enroll sa mataas na paaralan, nakasaad sa kanyang address na siya ay mula sa Pandacan. Nag-enroll daw siya sa Aurelio School, dahil niya ang tuition fee ay eighty-eight pesos lamang. Nagsimula si Bayani na magtrabaho bilang porter bukod sa pagbebenta. Nagtatrabaho siya sa Divisoria bilang kargador habang nagtatrabaho rin bilang waiter upang makapagtapos ng kanyang edukasyon. Sa kanyang pagsusumikap, nagtapos siya ng kursong Mass Communication sa larangan ng Broadcasting sa Polytechnic University of the Philippines. Mocha Uson. Ang mahalal na third District Councilor ng Maynila ang pangarap ng actress-vlogger na si Mocha Uson sa ilalim ng partido ni Isko Moreno. Si Mocha ay nag-aral sa University of Santo Tomas kung saan kumuha siya ng Bachelor of Science degree sa Medical Technology. Nagtapos siya noong nineteen ninety-eight. Isang taon pagkatapos, bumalik siya sa parehong institusyon at nag-enroll sa Faculty of Medicine and Surgery. Gayunpaman, huminto siya sa ikalawang taon upang tahakin ang karera sa modeling at pagsasayaw at pagkanta. James Macasero. Ang komedyanteng si James Macasero na isa sa comedic duo na Moymoy Palaboy ay naghain ng kanyang kandidatura sa huling araw ng pagsusumite ng Certificate of Candidacy. Si James ay nag-aral sa parehong public elementary and high school sa Pasay. Para sa kanyang kolehiyo, nag-aral siya sa Polytechnic University of the Philippines. Si James ay kumuha ng major sa broadcasting ngunit huminto sa kolehiyo upang maghanap ng trabaho at tulungan ang kanyang stepmother. Dan Fernandez. Ang inactive actor at kasalukuyang House Representative na nag-iisang distrito ng Santa Rosa, Laguna na si Dan Fernandez ay kakandidato sa halalan sa May twenty twenty-five bilang gobernador ng Laguna. Nakompleto ni Dan ang kanyang elementary education sa Francisco Benitez Memorial School sa Pagsanjan kung saan siya ay tumanggap ng honorable mention. Nakompleto niya ang kanyang secondary education sa Pagsanjan Academy bilang valedictorian. Si Dan ay nakatanggap ng scholarship sa kolehiyo sa Centro Escolar University sa Maynila kung saan natapos niya ang Doctor of Optometry. Pumasa siya sa Optometry Licensure Examination noong nineteen eighty-six. Pagkatapos kumuha siya ng law sa University of Santo Tomas, ngunit huminto siya upang tahakin ang karera sa pag-arte.